Hello guys, dito sa Hong Kong, yan makikita mo wala talagang ka-traffic-traffic. Kahit meron pa yang ni-repair sa kalsada, pero smooth pa rin ang takbo. Kaya kung nandyan kayo sa Pilipinas at willing mag-travel dito sa Hong Kong, you can book a ticket, ticket and fly with us. Meron kaming ticketing outlet na ilagay ko sa ating caption and description. Ayan guys, so dito, ang laki-laki, ang haba, ang tangkad ng tulay na to. Imagine mo from the ground, sapa lang na sa ground, pero pila na ka stories. Para kay mountain man ni siya, mountain. Nara sa ibabaw sa kani siyang mga building dire na nanubo na sila diya sa, sa, sa bukid. Oh, nanubo ni mura na sig mushrooms nga nitubo ra sa bukid. Oh, bukid na na pero dili sila mahadlok nga malandslide. Kay tibay kayo ang ilahang mga kanang gibutangan na nila mga net diha sa gilid, kanang gitubuan anang mga kahoy. Tamnan pa nila kahoy, napay net ana niya diha ang magpugong sa yuta para dili ma erode, erosion, mala, malag agnas, malag ano ang tawag nun? Ma hugmak ba? So nagpapatibay siya sa mga trees, sa mga sayuta nga dili ma-landslide. Kana siya diha. Na kana nakita nimo mga blue blue. Kana nawala na noon. Na niya noon sa ako ah. Na wa para ba ko kayo. Kani siya, kani kani kana kana oh, nakita niyo? Kana siyang blue blue diha ang gagmay, kana siya mga net na siya para pugong ba nga dili ma-landslide. Mm. Ayan, hindi gaya sa Pilipinas nga ambot unsa gihimo nila, gikurakot ang tanan kwarta sa gobyerno. Ay, kawawang Pilipinas, ang hirap na. Okay guys, yan lang muna ang aking video ngayon. See you next time. And don't forget to subscribe. Salamat. Bye-bye.